Good morning, guys! Andito tayo ngayon sa labas. Ayan, nakikita niyo po ba yan? Ayan po sa taas. Ayan. Kukuha po tayo ng lemongrass para ilalagay natin sa nilagang buto-buto. So, ay, akyat tayo dito, guys. Ayan. Ayan, guys. So, kuha tayo ng pang lemongrass. Kukuha po tayo ngayon kahit isa lang. Ayan, ang tigas. So, ito ang aking tanim na lemongrass. So, ayan. Okay na po yung ganito. So, ayan. Ayan din yung aking yung pandan. Diba, guys? So, ayan. Mag-harvest tayo. Ang bango-bango. So, ito, nakakuha na tayo ng lemongrass. Okay na po to kahit isang ano, puno lang. Kasi lalago naman yan, guys. So, ayan, bababa na tayo. <laughs> Ayan, guys, oh, sa itaas ko linagay kasi kapag dito ko ilinagay sa baba, pakikialaman ng mga bata. Tsaka nasa daanan po, nasa kalsada. Nanakawan din po. Kaya, so, ang ginawa ko, linagay ko po sa taas. Ayan. Diba, guys, at least malinis siya. Kapag umuulan, ang ganda ng kanyang tubo, taba-taba. So, ayan guys, bye. Keep on watching. Sana mapanood nyo ang aking video. Bye-bye and God bless. Abangan nyo po mamaya ang aking nilagang buto-buto na may tanlad. So, ayan. Bye-bye guys. Keep on watching.